Hindi ko akalain na ganito pala kagrabe ang hamog sa highway na dinaanan namin. Saan ba to? Parang ang sarap naman magkape dito. Kaya tara, samahan nyo kami at humigop ng mainit na sabaw ng bulalo. Dito lang yan sa may Tagaytay na merong Malabagyo ang vibes. Kanina mga pards, natutulog lang ako sa bahay. Nagulat na lang ako, nasa kotse na ako. <laughs> Eh, lang tintakas oh.
Kanina lang.
Nag-craving mga pards.
Eh!
See you. Papunta kami Tagaytay. Maghanap kami ng bulalo. Ano kaya, alas dose na. Madaling araw na. <laughs> Biglaan. Hinihintay namin yung isang katimtakas natin.
Wait, kaya nyo ba binili yung kotse dahil sa payong?
<laughs>
Oo, dahil sa
Ayun na sila mga pards. Yung katimtakas natin.
Yay!
Ngayon, hindi na kami nagmumotor.
Eh, nauunawaan naman natin.
Naka four wheels na kami ni Ian ngayon, no? Ang kasarapan mga pards.
Nag-enroll niya.
Ano tayo ngayon?
Pwede lang Greenwich.
Pasahero tayo ngayon. Hindi tayo mag-drive.
Sa amin ng...
So hi mga pards, pupunta lang kami ng Tagaytay City para lang kumuha ng coffee.
Magko-coffee lang. <laughs> Yung si dada mo habang nag-drive.
Mm.
Dada nyo.
Ito yung kamoting driver ka, Pards.
Yung mamingo.
Ano tayo mga pards sa may Tagaytay. No oras na.
Time check.
Time check. one oh nine p m Kasama natin Team Takas, oh.
Magkakape na.
Oh, mga naka four wheels na kami, oh.
Eh!
<laughs>
<laughs> Jessica.
Yes, Jessica, oh. Ah, dito na tayo. Sa may Bulalo Hub. Grabe ang lamig ngayon dito mga pards sa may Tagaytay. Ganda ng trip namin eh, oh. Pumunta sa malamig na lugar tapos hihigop lang ng sabaw ng bulalo. Ano order natin, Deg? Ito na lang ano, bulalo ng may jowa.
Wala ka bang jowa?
Ayun nga, kaya nga may jowa sabi ko eh. Yan ang orderin natin eh, oh.
Kasi bulalo lang Mm.
three hundred twenty-five mga pards. Bulalo ng barkada, six twenty-five. Four person. Ito two person lang, kaya sakto sa amin to.
Gusto mo mag-ano ng sisig?
No? Yung unang order namin dumating na. Deg, pumapasok na yung ano, pakisara kayo pintuan. Lamig. <laughs>
Thank you po.
Init eh ng mga pards, yung bulalo natin, no? Oh, sarap po.
Picture daw, picture.
Lagyan mo rin ako, Deg, na sabaw.
Solid din.
Sarap mga pards, oh. Solid. Habang nasa malamig na lugar tayo sa may Tagaytay.
Hmm, hindi masyadong
Ito mga pards, so ano eh, yung gusto ni Bulalord eh. Hinahanap niya kasi binigay sa kanya, Lucky Me. <laughs> Tayo pag-away eh, no?
yung sinusupsup.
Yung sinusupsup, sinusupsup.
Chinuchop pala eh.
Ah, tikman natin to.
Thank you, te. Te, pwede makinig sa baw, te.
Ito mga pards, tikman natin yung bone marrow dito sa may Tagaytay.
Okay lang, wala. Walang nakalabas.
Mmm, sarap. Eh mga pards, sarap po. Sarap pala na itong bone marrow. Ngayon ako nakatikim na ito.
Blood malala.
Pabata. Ay, blood malala. Si Lempot. Si Jessica. Si Michael, tsaka si Jacob. Only refill ng sabaw dito yung bulalo. Tapos namin kumain mga pards dito sa may Tagaytay. Ito yung kinainan namin, no. Ayan, no. The Bulalo Hub by Christine. Ito yung place nila. Magkakape naman kami.
Hmm?
Hanap kami ng makakapihan dahil lamig dito eh.
Kape naman.
Okay mga pards, nandito tayo sa Starbucks. So, antayin lang natin sila. Pa yung mga iba sa kotse, yung mga daddies, mag-iikot po muna pero sasama po si Ninong Clet.
Ang lamig na mga pards. Ang lakas na ng hangin, no.
Hindi ako ginising, tulog ako.
Saglit muna kami bago pumasok sa may Starbucks. Para dire-diretso yung ano, pahinga. Ganda ng Starbucks dito mga pards, oh. Ang lawak. Ito na yata yung malaking Starbucks na napuntahan ko. Ang lawak, no? Dami ng mga pards, oh, mga mugs, tumbler, mga kape.
Maganda to yan, no? Pang office-office, no?
Ayan, sa office, mga tumbler.
Ha? Ito yun, oh. Ang babae na, ano.
Kaso, pricey ito.
Ano to? Magkano ba to yan?
Kano? Pricey.
one three thirty-five.
May straw.
Huwag na, ayaw niya. Maningi.
Tikim lang naman ako.
Bili. Sa islam to sa ano eh.
Sa mga pards, kain mayaman tayo ngayon. <laughs> Ito tayo sa Starbucks. Kunwari, saucy tayo. Ganyan lang, ano, konti-konti lang. Kasi mahal to eh. <laughs> Baka maubos na agad.
Ano yun?
Jo.
Para kinakaya niya.
Ba't gising ba sila Yuan?
Kain. Oo, hindi kain.
Hmm?
Kain na na bro. Kain tambay.
Tignan natin mga pards yung view rito sa may Taal Volcano. Kaso madilim pa ata eh. Hindi ko. Yun pala, makikita kayo sa camera. Ayun lang, yung mga ilaw-ilaw lang makikita mo doon. Pero banda ron, no, parang sumisikat na yung araw. Diyan ba sikat yung araw? Ayun no. Ayun, medyo lumiliwaliwanag na. Bale, alas singko na ng umaga mga pards. Uwi na kami ng Metro Manila.